Hello, magandang hapon sa inyo mga kasipag. Nandito ako ngayon sa taniman ko ng sitaw at meron akong bunga ng saging. Alam nyo ba, ito ay napakahalaga sa aking pagtatanim dito ng sitaw dahil talagang pangit yung lupa dito sa aking pinagtaniman. Kung natatandaan ninyo, ito yung inano namin ni Anakis, yung nilinisan tapos tinaniman namin ng sitaw at saka balinghoy. Ay pangkain lang naman ito, hindi naman pangbenta. Kaya ginawa na natin siyang organic para healthy naman yung ating kakainin. At saka kung bibili pa tayo ng pataba, ng mga synthetic ay napakamahal pa. Ay gusto natin talagang organic yung ating kakainin, kaya itong saging ay napakahalaga doon sa aking sitaw. Yan, tingnan nyo naman mga kasipag, yung aking sitaw na nababansot na. Tapos talagang pangit yung pagkatubo niya. Yung pagkatubo niya yung nasusunog yung dahon. Tapos ganyan yung nilabasan niya, liliit ng dahon. Ito'y nilagyan ko na rin ng saging. Tapos ituturo ko sa inyo ngayon kung ano aking ginawa para gumanda yung kanyang dahon. Tingnan niyo naman at biglang lumaki na yung dahon niya buhat nung nilagyan ko siya ng saging. Yung saging ay aking ginayat-gayat na. Tapos ginayat ko. Tapos nilagay ko lang dito sa puno niya. Yan. Tapos tinabunan ko lang siya ng lupa. Yan, ganyan lang yung ginawa ko. Tapos napansin ko na lang na biglang gumanda na yung kanyang pagkadahon. Dati kasi naninilaw na yung dahon niya. Yan, dati kasi yung dahon niya ay ganyan na, oh, naninilaw. Tapos nilagyan ko na siya ng saging, ayan, medyo gumanda na yung kanyang dahon at medyo naging green na. At ayan, medyo tumaba-taba naman, hindi katulad dati na talagang bansot na bansot na ang liliit ng dahon. Yan, pero ngayon napakaganda na ng kanyang pagkatubo at medyo tumaba na. Sigurado mamumunga na to. At yan, nilagyan ko na rin siya ng mga balag na gapangan para maraming kanyang gapangan. Ayan, napakaganda naman ng pagkatubo na niya ngayon. Medyo talagang gumanda nung nilagyan ko siya ng saging. Medyo tumaba na yung kanyang puno, hindi na naninilaw yung kanyang mga dahon. Ayan, tulad dati, oh, naninilaw yung dahon niya. Tapos nung nilagyan ko na siya talaga ng saging, ayan, medyo gumanda na. Ito pa yung isa, oh, na nabansot na talaga.
Yan, bansot na, pero nilagyan ko ng saging, ayan oh. Medyo nag-green na yung kanyang dahon at gumanda na. Yan. At yan lang mga kasipag ang aking video ngayon na aking itinuro lang sa inyo kung anong kahalagahan ng saging sa aking sitaw. Actually ngayon ko lang siya talaga ginawa. Hindi ko naman alam na ganun ang magiging resulta. Trinay ko lang na lagyan ko kaya ng bunga ng saging, yung may dagta pa talaga, yung bagong pitas na saging. Ay gumanda naman. Ibig sabihin effective talaga yung bunga ng saging doon sa aking sitaw. Kaya yan lang mga kasipag, mga masipag na magsasaka, magtatanim ng mga gulay. Ay yan lang po. Sana'y huwag kayo magsawa ng manood sa aking mga video at salamat doon sa aking mga subscriber. Talagang dumadami pa sila kahit doon sa short kong video ay nag-susubscribe sila. Sana panoorin nyo rin yung aking mga nakadaan pang mga video. To support me, please support me naman. Kailangan ko kasi ng watch hour para tayo ay maging okay na kay YouTube. Yun lang po. Bye bye. Thank you and God bless.